Anong gusto mo, ah, yung maikli o mahaba?
Hmm.
Ah, bakit? Bakit mahaba?
Kasi yung ah?
Bukod sa napipil mo, ano pa?
Yung nasa yung isa kong friend, eight years na po kami ngayon.
Ah, ah, eight years na kayo? Uy, congrats!
Opo.
Congrats, grabe, ang tagal. Kami nga, eh, nineteen years na kami. <laughs> So guys, ah, may kasama tayong magkapatid ngayon. So okay lang sa inyo, guys? Okay lang.
Opo.
Okay, um, una, anong pangalan mo, ma'am?
Ayan siya.
Ayesha Apelyido.
Salazar.
Ah, ikaw, sir, anong pangalan mo?
Sebastian po.
Ah, okay, okay. Guys, magkapatid pala. <laughs> Sino mas matanda sa inyo?
Ako Siya po.
Ah, ikaw?
Ano po, pangatlo?
seventeen. Ah, pangatlo. Okay, okay. Okay guys, what's up? Huwag na natin patagalin to. Ah, unang tanong kay ma'am ah, Ayesha, no? Ayesha. Ah, Ma'am Ayesha. Ah, I have a question for you. Ah, sinong madalas magloko, babae o lalaki?
Ah, for me po, lalaki.
So, why? Bakit lalaki?
Kasi sila lagi, wala, normal sila naman pala.
<laughs> Guys, nagtataka lang ako kasi lahat ng mga na-interview natin puro lalaki talaga. Uy, mga boys, ha, ayusin nyo. <laughs> Kung manloloko kayo, ha, di, joke lang. <laughs> Ah, ito naman, um, <clears throat> may ano ako sa'yo, may tanong ako ulit ako, pa- pangalawang tanong. Ah, ngayong twenty twenty-four na eh. So, ano yung pinaka gusto mo sa isang lalaki? Kunwari, yan. In the future, in the future.
Faithful,
Faithful, tapos ano pa?
uh, academic inclined.
Ah, ito mo, may pick up lines ako sa'yo, okay lang?
Kasi,
Um, may mali ba sa akin?
bakit?
Kaya mo na, may tama naman ako sa'yo. <laughs> Dapat kapag ah, pipili ka ng damit, parang ako. Simple lang pero bagay sa'yo. <laughs> Ah, sir, ah, ikaw naman, um, anong gusto mo sa isang babae?
Hindi po babae.
Ah! Ay, sorry ah. <laughs> Sorry, sorry, sorry. <laughs> Kaibigan tayo ah. <laughs> Ah, ito naman, um, sino madalas magloko, babae o lalaki? Sa tingin mo?
Lalaki po.
So, why? Bakit lalaki?
Sabi po nung ano, nung isa kong teacher sa MAPEH, parang yung mga lalaki po kasi mataas po yung ah, curiosity nila sa isang bagay. Mas mataas pa po sa mga babae. So parang pag nakakakita po sila ng or nakakita po sila ng bagay na mas preferred nila tapos parang mas gusto nilang sumubok ng ibang tao. Ayun po, madalas po sila po yung mas nagloloko kasi nga po, mas mabilis po silang ma-curious sa mga bagay, mas mabilis po silang ma-curious sa mga tao.
Mm, ah, yun lang, yun lang. So, ano sa tingin mo bakit nagloloko pa sila? May kulang pa ba sa babae or something?
Mins, ano, siguro po dahil ano, parang minsan parang nagsasawa na po sila sa tao kasi parang mas may hinahanap pa po sila dun sa isang tao. Pero, opo.
Sa partner nila. So, ibig sabihin nun na uh, hindi makontento, gano'n?
Opo, hindi.
So, nakadepende pa rin talaga, no? Kung sino yung kung magloloko ko, depende pa rin talaga, no? Nasa tao lang talaga mag... So, yun lang guys. Thank you so much sa inyo.
Thank you po.
Thank you so much.
Thank you po.
Thank you, thank you. Okay, guys, so baka may gusto kayo shoutout, family, friends.
Wala po.
Ah, <laughs>
Shout out sa mga nanonood.
Birthday ko!
shoutout sa mga nanonood.
Birthday ko!
Oh, birthday.
Oh, birth Uy!
At happy birthday po, Ate Hilary.
Birthday! Uy, dapat na-interview pala ni Ma'am Ilay?
Hillary po. Hillary!
Ah, okay. Okay. Happy birthday sa'yo. And God bless. So, yun lang. Thank you so much, guys.
Thank you po.
<laughs> Ingat kayo, ha. Ingat.
Opo.
Okay. <laughs> Style nga pala at nagbabalik dito. At nagbabalik tayo, ah, ma'am, ah, kasama natin si ma'am.
Ella po.
Ala, apelyido ni ma'am.
Jimenez.
Ah, okay. So guys, ah, grabe napakaganda ng panahon nito kasi ganda ni ma'am.
Sana all. <laughs>
<laughs> So, ito ma'am, ah, hindi natin palalayuin. Ah, first question sa'yo, um, sino madalas magloko? Ah, lalaki o babae?
Lalaki.
Ah, lalaki. So, bakit lalaki?
Um, ano po, lalaki po is nat- natutukso po sila sa babae.
Ah, natutukso. So, bakit, ano tingin mo bakit sila natutukso pag
Ano po, hindi po kompleto. <laughs>
Ah, hindi sila makontento. Uy, boys! Kayo, puro talaga, kayo talaga yung mga manluloko. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Ah, eto naman, um, eto, twenty twenty-four na tayo. So, ano yung pinaka the best, pinaka panalo sa puso mo na lalaki ngayong taon?
Yung isa po dyan, eight years na po kami ngayon.
Ah, ah, eight years na kayo?
<laughs> Opo.
Uy, congrats! Congrats, grabe, ang tagal. Kami nga, eh, nineteen years na kami. <laughs> So, ito naman, um, may pick up lines ako sa'yo, okay lang?
Ako ba?
Ah, ito naman, um, karag ka ba?
Bakit?
Kasi ikaw yung karapat-dapat sa akin.
Wow. <laughs>
<laughs> Ito pa isa, maganda to eh. Ah, alam mo yung ganda mo parang ano eh, ah, kabilang classroom.
Bakit?
Ibang klase.
Wow. <laughs> Palaban. <laughs>
<laughs> So, ito pa, anong gusto mo? Ah, maikli or mahaba? So, bakit mahaba? Di, paliwanag mo. <laughs>
Um, ano kasi, mahaba yung pasensya.
Ah, ganun, mahaba yung pasensya.
Opo, ganun.
Ah, ganun. Ah, walang mali siya doon.
Wala. <laughs> Walang ano-ano. <laughs> Bad yun.
<laughs> So, yun lang, ma'am. Thank you so much. Thank you so much.
Thank you po.
Ingat kayo, ha. Baka may gusto ka shoutout.
Shoutout po kay na Ate Sasa, tsaka yung pamilya ko yung pamilya ko po dyan sa Iloilo.
Hmm, oh, magluyag ko sa imo na eh.
Yan lang po. <laughs> Naluyag ko sa inyo.
<laughs> So, thank you, thank you so much.
Thank you po, kuya.
Thank you, thank you. Ingat kayo. So, what's up guys? Sa Mark Style nga pala nagbabalik tayo. Andito tayo ngayon sa, uh, dito tayo ngayon sa may Trinoma at nakita tayo isang magandang dilag. <laughs> Ma'am, anong pangalan mo, ma'am?
Ah, Sasa po.
Sa sa apelyido.
Ejercito.
Ah, okay. Ganda ni ma'am. May lahi ka ba, ma'am? Oh.
Pinoy pa, Pinoy.
<laughs> Kala ko may lahing Koreana si ma'am. <laughs> So, ito, ah, uh, unang tanong ko kay ma'am, um, sino madalas Babae o lalaki?
Wala.
So, bakit yun? Bakit lalaki?
Single mom pa ako eh.
Ah, so, ranas mo na. So, bakit lalaki yung madalas magloko?
Ito po, so, madaling matukso.
Ah, ganun. Ah, maling matukso. So, bakit, ano sa tingin mo, sa palagay mo, bakit nagloloko pa rin?
Kasi, tumitingin kasi sila sa <laughs> itsura or ano, or sexy, gano'n.
Tumitingin sa, ah, sa itsura, ganun. Sa may sexy, ganun. Ah, <laughs>
Pero, depende siguro.
ah, depende. So, ano kaya sa tingin mo na, bakit, ano kaya yung kasalanan? Wala naman yata kayong kasalanan, di ba? Meron?
Oo naman, wala naman.
Meron. <laughs>
Binigay ko lahat eh.
Ay, ala.
Binigay ko
Pinaghuhugutan.
Uy, umayos ka, baka mag <laughs>
lahat eh.
<laughs>
Binigyan ko pa nga ng anak. Ba't parang iniwan pa ako?
Guys, iba, iba to.
Ikaw pa yung nagbalik.
Iba to sa atin.
May pinaghuhugutan.
<laughs> Uh, so, ano yun, ah, first baby mo yun, gano'n.
Tatlo po.
Ah, tatlo, okay.
Isa lang po yung ano. Ah!
Ay, grabe. <laughs> Matagal na kayo,
Dito ko ah.
Shoutout sa'yo.
Sana makita mo.
matagal na kayo ng, matagal na kayo ng ex-husband mo.
Opo, almost five years. Tata.
Uy, grabe, almost five years, no?
Tatlo.
Grabe, nabuo na agad ng tatlo.
Shout out sa'yo. Baka ma kilala mo pa ako, ha?
<laughs>
May mga anak ka pa, tatlo.
So, yun lang. Ah, ito naman, ma'am, ah, ito, um, ito walang mali siya, ma'am, ah. Kumbaga, pasyensya to.
Opo. Okay lang.
Anong gusto mo, ah, yung maikli o mahaba?
Hmm. Maba? <laughs>
Uy, ba't ka natatawa? <laughs> So, guys, natatawa si mama, sabi niya mahaba na. <laughs> So, ano, ah, bakit? Bakit mahaba?
Kasi hindi ko mo. Ah?
<laughs> So, yun.
Joke.
Ah, bakit nga? Ah, anong, ano talaga doon? Ah, pag mahaba, bakit? Kasi, bukod sa napipil mo, ano pa?
Yung masarap.
<laughs> So, yun. Ah, ito naman, ah, ma'am, may pick-up lines ako sa'yo, okay lang?
Oh.
Ah, okay. Ahas ka ba?
Shit.
Ah, hindi kasi kita kaya paglaruan.
No!
Wow, sana all.
<laughs> Ito pa, may isa pa. Um, parang sa tingin ko, ah, pagod ka na ata.
Bakit?
Kasi kanina ka pa tumatakbo sa isip ko.
Oh, shit.
<laughs> Ikaw, may pick-up lines ka ba?
<laughs> Ah, so yun, ito naman, ah, last ah, tanong ko, ah, twenty twenty-four na ngayon. Ah, ah, ngayong twenty twenty-four, um, ano yung pinakagusto mo sa isang lalaki? Kasi twenty twenty-four na eh. Ano yung pinakagusto mo?
Yung kaya akong panindigan.
Ah, kaya panindigan. Bukod pa doon, ano pa?
Pero may karelasyon ako ngayon, ah.
Oo.
Ah, ah, ano, yung seryoso, yung
Shout out.
Ah, seryoso?
saka mahal yung mga anak ko.
Ah, ganun. Ah, may karelasyon mo ngayon? Ah, oh, shout out mo, shout out mo.
Ano po siya? Hi, Da! Isa po siya na, ano, L G B T.
Ay, ganun. Ah, so, Ah, tumayong parang ama, ta- tatay ng mga anak mo.
Aba, siya po yung Tumayong ano, tatay ng mga anak ko. Hi, Dad! So, nakita ko.
So guys, sasaludo tayo sa mga ganyang lalaki no na kahit tinatanggap nila kahit single mom na o may may anak na isang babae.
Yes, sobra. Yes.
So saludo tayo sa mga ganyan.
Sobra po.
So yun lang, ah, grabe. Ah, ano naman masasabi mo sa mga lalaking patuloy pa rin na nagluloko ngayon?
Joy, karma din kayo.
Oo.
<laughs> Tandaan niyo yan.
<laughs> So, yun lang guys. Ah, maraming salamat kay ah, Ma'am.
Sasa, Ejercito.
<laughs> Okay, thank you, thank you, thank you, ma'am.
Thank you, sir.
Okay, si Ma'am.